Sa ating ulat panahon, ganap ng bagyo ang binabantayang low pressure ng PAGASA sa labas ng PAR. Nagdudulot naman ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang southwest monsoon o hanging habagat. Makikita sa ating iWeather Center na ang binabantayang LPA ng PAGASA sa labas ng PAR ay tuluyan na naging isang bagyo as of 2 a.m. kaninang umaga. Ayon sa PAGASA, dahil nasa labas na ito ng PAR, hindi na ito pinangalanan at wala na ring direktang epekto sa ating bansa. Maulang panahon naman ang nararanasan sa bahagi ng Luzon at Visayas na dulot ang umiiral na southwest monsoon o hanging habagat. Habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa bahagi ng Mindanao na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan dala ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang tsansang uulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 50% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:26 ng umaga at lumubog ng 6:25 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.